Miki patola para sa aming hapunan. So ayan na nga mga kaprobinsya, for today's video ay nagluto ako ng Miki patola para sa aming hapunan. Siyempre ang ating patola ay fresh from garden. Pass na muna tayo sa miswa patola, 'di ba? Para maiba naman ay Miki patola naman. Ang una ko palang ginawa ay pinamantika ako muna itong dalawang hiwa ng pork chop. Ayan, nung nagmantika na at nagkulay brown na siya ay saka ko naman iginisa ang sibuyas at ang bawang. Bale, hinintay ko lang na magkulay brown ang sibuyas at bawang, then nilagay ko na itong Miki noodles. Flat nga pala ang noodles na nabili ng anak ko. Dati kasi ang nabibili ko ay yung pabilog ang noodles. Ito nga palang Miki na ito ay gawa lang dito sa aming barangay. O, di ba? Tangkilikin ng sariling atin. Baka naman. Charis, hindi ko kilala yung gumagawa. <laughs> At pagkatapos kong maigisa-gisa ng kaunti ang noodles, ay nilagyan ko na ng tubig. Mainit na tubig nga pala yung ginamit ko dito mga kaprobinsya para mabilis kumulo. Dahil kumukulo na rin ang aming tiyan. <laughs> And nilagyan ko na rin yan ng pampalasa na patis at ng pamintang buo na pinitpit ko dahil naubusan ako ng pamintang durog. <laughs> At nilagyan ko na rin yan ng pork cubes. Siyempre para mas malasa. Then tinakpan ko para kumulo at maluto ang noodles. And pagkatapos nga ng ilang minuto, dahil mainit na tubig ang nilagay ko, ay ayan na, kumukulo na siya at nilagay ko na rin itong patola. Bale, dalawang patola pala itong inilagay ko dito mga kaprobinsya. Ayan, konti lang yung tubig na nilagay ko dahil magtutubig pa naman yung patola. Depende sa inyo kung gusto niyo dagdagan ng sabaw kung kayo ay magluluto ng Miki patola. Pero ako, mas gusto ko yung konti lang ang sabaw. Ayan, siguradong manamis-namis ang lasa nito dahil fresh na fresh ang ating patola. At eto na nga, konting kembot na lang ay maluluto na ang ating Miki patola. Ayan, ready to serve na ang ating Miki patola. Kayo mga kaprobinsya, ano bang patola or Miki recipe ninyo? Share nyo naman sa comment section. Hanggang dito na lang. God bless! Thanks for watching!